Hi guys! Welcome back to my YouTube channel and I'm Sarah Jane Semic and for today's video. So sasagot tayo ng tanong ng ating mga subscriber regarding po sa ating account. Yan, na restricted yung kanyang account. So sagutin natin kung uh, ano yung gagawin natin dyan. And kung interesado kang malaman kung paano, keep on watching. And kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo kalimutang mag-like and subscribe and click mo yung bell para updated ka na nga sa mga video na i-upload natin. And simulan natin agad pagkatapos ng aking intro. Yung nagtanong is si Dayan uh, Eugenio Lim, eighteen sixty-three. So, ang tanong niya, accidentally turn off sa akin, pag-upload ko, may earnings pa din. Pero restricted tools, ano po yung babalik pa? Ayan. So, uh, punta tayo dito sa ating uh, ginawang note. Ayan. So, for example, na-turn off ngayong monetization and accidentally or automatically na, uh, na na-turn off mo yung monetization, nakaka-upload pa rin ng content. May earnings pa din, pero may restricted tool status. So, ano ang ibig sabihin ng restricted monetization tools? Kapag may nakalagay na restricted, ibig sabihin ay partial limit sa paggamit ng monetization tools tulad ng stars, in-stream ads, and bonuses. Pwede na plug and page mo dahil sa policy violation, spammy behavior, copyright issue, and inactive or suspicious content. Ayan. Kasi pwede rin talaga yan yung mga ganito na uh, policy violation na hindi natin nababasa yung mga policy guidelines sa Facebook na hindi mo alam na nakakalabag ka na pala sa kanyang policy. And dito naman sa spammy behavior, ayan yung uh, kunya, for example, may isa kang comment doon sa isang video, then marami kang comment sunod-sunod. Tapos yung, uh, yung comment mo pa is hindi kaaya-aya or uh, hindi maganda doon sa uh, in-upload, uh, pinag-comment at no, pinag-comment mong video kung saan ka man nag-comment or nag-like. Ayan. So, yun. Iwasan mo din yun kasi para hindi ka ma-restrict. Then, sa copyright issue, ayan, yung copyright issue, alam natin lahat, yung about, ano naman yan, about sa music. Kung uh, may ginamit kang music na hindi sa'yo, na may uh, um, copyright claim yung music na yon, is yun, bawal po yun. Then, yung inactive or suspicious content. Inactivity or suspicious content.
Ayan. Yung mga activity or mga content na hindi kaya-aya. Ayun naman, ayun lang naman po yun na pa, baka may, uh, may content ka na, um, may content ka na hindi maganda or yun nga, mga mm, suspicious. Babalik pa ba ito? Yes, possible po itong maibalik kung hindi pa permanently disqualify. Ang restriction ay temporary. Example, thirty days to ninety days. Yan. Ang nagtatagal lang naman yung restriction is within thirty days or ninety days and two months, one month. Ayan, depende naman yan sa pag-ayos mo ng iyong, uh, Facebook and kung uh, nag-email ka agad sa support inbox. So, sa baba yan, makikita natin. Ayan, check mo ito. Go to page quality, go to monetiz-, uh, monetization status. Ito naman, makikita mo lang to sa under your settings dito sa Facebook mo. Ipapakita ko sa inyo kung paano yan. So, yan, tignan kung may option na appeal, request review, fix issue. And sa baba, paano ibabalik ang monetization tools? Yan, mag-request a review. Kung ma kung may appeal or request review button, click mo ito. Paliwanag na turn off accidentally at, uh, committed kang mag-follow sa monetization rules. Ayan, so kailangan, um, talaga na i-follow po, kailangan na i-follow po talaga yung, uh, rules ang ating, uh, Facebook. So, yun nga, about po dito. Dito lang yung makikita yung request review. Sa baba, clean your page. Ayan, i-delete any flag post or reuse content. Ayan, kung sa tingin mo yung video na yon is na, uh, flag post or reuse content na ginamit mo lang, uh, reuse content is, um, hindi mo sa'yo video. So, i-, na nire-upload mo ulit. Yun, reuse content na po yun. So, yan. Kung sa tingin mo reuse content yan, eh, flag post, ayan, tanggalin mo na. And i-post lang original and engaging content. So, ayun. Um, manatili tayong mag-upload ng mga original content natin and engaging content. So, mag-focus talaga tayo sa ating mga content and talagang original content po talaga para mas madali po tayong ma-monetize, eh, ma, uh, ma-invite sa mga tools ni Facebook. So, avoid using recycled TikTok or YouTube Shorts. Ayan. Kaya nare-restrict pa talaga yung account kasi nga gumagamit tayo ng mga recycle na video galing sa TikTok, galing sa uh, YouTube Shorts. Ayan. So, iwasan po natin yung ganyan para yung ating account is malinis po talaga at hindi po tayo magkaroon ng mga violations. So, stay active and consistent. Post regular, uh, post regularly using reels or video. Engage with your audience, comment, live reaction. Ayan, ito yung pinaka-importante din, stay active and consistent.
Para yung ating account is maganda rin po ang ating uh, insight, yung ating engagement ng account natin is maganda, wala tayong mga violation. Di ba? Mas maganda yung gano'n na alam natin sa ating account is malinis pa talaga and original content po talaga yung ating ginagawa. Para hindi tayo magkaroon ng mga ganon. So, contact Facebook support if available. So, ito, uh, dito yung makikita. Minsan ay chat with support. So, punta tayo dito sa ating Facebook. Ayan. Ayan. Kung makikita nyo, dito yan sa click nyo tong um, inyong account. Then, makita nyo yung help and support. Ay, makikita nyo dito yung help center, account status, and support inbox. So, i-click nyo lang yung support inbox, tapos mag-message, uh, mag-ano po kayo dyan, mag-message po kayo dito sa Facebook team. Hindi pa tayo. Ayan. Gamitin mo rin ang Instagram Reels if connected to boost your visibility. And dito sa uh, tip, ito yung tip, keep earning while waiting. Kahit restricted ka, tuloy lang sa pag-upload. May chance na restore ang full access lalo na kung active ka. Ayan. Keep uploading lang, keep uh, active. Ayan. So, malalaman naman po ni Facebook yan kung uh, uh, pursige ka talaga maibalik yung account mo para hindi na ma-restrict. Ayan. Keep uploading lang. Dahil uh, mas maganda talaga yung pinaghihirapan natin na hindi tayo kumukuha sa ibang uh, video ng iba. Mas maganda yung nag-iisip tayo ng ano i-content natin, kung ano yung magiging viral na content po natin. Ayan, mas maganda po yung paka, ganun pakiramdam. And pinaka-importante din na sumunod po talaga tayo sa mga policy ni Facebook para wala po tayong uh, malabag na policy niya. Ayun lang naman. And pwede ka mag-comment dito kung may iba ka pang tanong. And that's all for today's video. Huwag mo kalimutang mag-like and subscribe and click mo yung bell para updated ka lang sa mga video na i-upload natin. And see you next video. Bye!